Gaano man kasarap ang isang maginhawang buhay ay kakayanin mo ba itong yakapin kung isang wasak at durog na pamilya ang magiging kapalit? Mas nanaisin mo bang manatiling kapuspalad pero buo ang pamilya kaysa sa marangyang buhay ngunit wasak ang pagkatao? Tara at tambayan natin saglit ang aking channel at sabay-sabay nating pakinggan ang karanasan ng ating sender na minsang nangarap ng matiwasay na buhay. Magandang araw, Boss J. Ako si Lester, 30 years old sa kasalukuyan, pero sa murang edad ay maaga akong namulat sa mahirap na buhay at magulong mundo. Hayaan mong simulan ko ang aking karanasan nung ako ay bata pa lamang. Ito ang aking kwento at ito ang laman ng aking puso. Tagaktak ang pawis ko noon. Kasabay ng pagtulo ng pawis ay isinalin ko ng 2 galon ng tubig sa malaking drum na nasa batalan ni Aling Karina. Nang sa wakas ay mapuno ko ang malaking imbakan ng tubig ay iniabot ni Aling Karina sa akin ang ilang piraso ng barya bilang kabayaran sa aking serbisyo na tagaigib ng tubig. Tapos ay dire-diretso ako sa malapit na tindahan para makabili ng bigas. Maitatawid na naman namin ng isang araw na gutom at malalamnan na naman ang mga sikmura namin ng mainit na lugaw. Pag-uwi ko ay naabutan kong nag-iiyakan ang mas nakababata kong mga kapatid. Nakayakap silang lahat sa nanay ko na noon ay nakagayak. Sa tabi nito ay ang maliit na maleta. Si tatay, bagamat hindi lumuluha ay banaag sa mukha ang labis na kalungkutan. Panay lang ang haplos sa mga ulo ng mga kapatid ko. Inaalon niya ang mga ito upang maibsan kahit paano ang nakaambang pangungulila. Nang araw na yon ay paalis nga pala ang aking ina. Nakaligtaan ko. Abala kasi ang utak ko kung paano kikita para kahit paano ay makatulong na mairaos ang aming kakainin sa araw na yon. Kung nahuli pa ako marahil ng pag-uwi ay baka hindi ko na inabutan si nanay sa kanyang pag-alis. Isang linggo bago pa ito ay alam na namin na kailangang umalis ni nanay. Nakaschedule na ang flight niya papunta ng Saudi. Salary deduction. Walang gastos mula sa application, training, at pagkuha ng iba't ibang papeles. Maging ang plane ticket ay walang problema. Kaya't sinunggaban na ni nanay ang oportunidad na iyon at hindi na nagdalawang isip pa na tinanggap ang trabaho sa ibang bansa.
Simula nang umalis si nanay ay mas mahirap na responsibilidad ang naiatang sa balikat ko. Madaling araw pa lamang ay laman na ako ng palengke at nagtatrabaho bilang kargador. At hanggat kaya ko pa ay tumatanggap pa ako ng ilan pang pamilya na nagpapaigib ng tubig. Kaya sa edad kong 15 anyos ay hubog na ang katawan ko dahil sa sobrang batak sa trabaho. Sa tuwing umuwi ako ng bahay ay paulit-ulit na senaryo na lang ang nadadatnan ko. Yung tatlo kong kapatid, laging sabik na sumasalubong sa akin upang alamin kung anong pagkain ang dala ko sa araw na yon. Si tatay naman ay nasa kanyang papag, nakaupo sa gilid nito. Oo nga pala, Boss J. Si tatay kasi, isa na siyang baldado. Hindi na siya nakakatayo simula nang maputulan siya ng dalawang binti gawa ng aksidenteng naganap sa construction site na kanyang ine-extrahan noon. At dahil extra lang siya ay wala siyang nakuha sa kumpanya ng construction firm, kundi ang karampot na compensation at ang pagsagot sa gastusin sa ospital at mga gamot na kailangan hanggang sa siya ay gumaling. Isang dahilan ang pagkabaldado ni tatay kung kaya't nagdesisyon si nanay na makipagsapalaran sa ibang bansa. Dahil mas sumobra pa sa hirap ang napakahirap na naming buhay noon simula nang hindi na kinaya ni tatay na makapaghanap buhay. 2 years later, nagbalik sa amin ang aking ina. May kaunting kasabikan ng aking mga kapatid nang masilayan siya. Pero ako, hindi ako naging masaya sa kanyang pagbabalik. 2 taon siyang nawala at 2 taon din na walang suporta kaming natatanggap mula sa kanya. Bukod sa isang beses na nagpadala siya ng balikbayan box na puro second hand na gamit ang laman ay wala na. Ang sabi ko sa kanya noon ay bakit pa siya nagpakita pa. Sutil na kung sutil at matabil na kung matabil ang bibig ko, imbis na salubungin siya ng mainit na yakap. Pero bakit ko gagawin yun? Bakit ko siya sasalubungin ng mainit na yakap? Kung 2 taon na malamig na parang hangin lang ang naging paramdam niya sa amin habang naroon siya sa ibang bansa. Sa madaling sabi, naging wala siyang pakialam sa amin sa loob ng 2 taong iyon. Ang sabi niya, halos wala daw kasing natitira sa sahod niya. Dahil napupunta daw ang karamihan dito sa salary deduction ng ahensyang inaplayan niya. Pero hindi ako naniniwala.
Kasi kung gayon ay bakit nisulat o long distance man lang ay hindi niya ginawa. Para man lang maipaalam sa amin na nag-aantay sa Pilipinas kung mayroon pa ba kaming aasahan na padala mula sa kanya o kung kumusta man lang siya at para kumustahin din kami. Hindi ako nagkamali ng pagbibigay ng malamig na pakikitungo kay Nanay, Boss J. Kasi isang linggo lang ang inilagi niya sa amin. May mga inayos lang siyang mga papeles at yung inantay niyang visa. Nang makuha niya ay mabilis din siyang umalis. Kung saang bansa na naman siya mapapadpad ay hindi niya na sinabi. Ang sabi niya lang at ibinilin niya sa amin ay magpapakabait daw kami. At konting tiis lang daw at balang araw ay magsasama-sama ulit kami na mayroon ng maginhawang buhay. Napadpad ang aking ina sa bansang Japan at nakapagtrabaho doon bilang entertainer o sa madaling sabi ay Japayuki. At tulad dati, wala naman siyang paramdam sa amin at wala man lang siyang ipinapadala na kahit anong suporta. Pero pagtapos ng 3 taon ng paglalagi niya sa Japan ay himalang bigla na lang nagpadala na to. At ako ang personal na humahawak nito. Ang bilin niya ay unti-unti kong ipaayos ang aming bahay. Naging maayos ang aming tirahan at oo, nakakakain na kami ng 3 beses sa isang araw. Nasorpresa pa nga kami isang beses noon, umuwi siya. Mapustura na si nanay. Halos hindi na namin makilala dahil sa makapal na make-up na tumatabing sa simple niyang mukha noon. At isa pang sorpresa ay hindi siya nag-iisa noon. May kasama siya. Ang pakilala niya sa kasama niya ay asawa niya raw ito. Isang medyo may edad na Hapon. At oo, magbabakasyon daw sila sa Pilipinas. At doon mismo sa bahay namin. Napatingin ako kay tatay. At napakunot noo. Tumango lang siya ng 3 beses bago yumuko. Noon pa pala ay alam na ni tatay ang ginagawa ni nanay. Alam niyang may kinakasama na ito sa Japan. Kailangan daw nitong kumapit sa Hapong iyon upang hindi siya mapabalik sa Pilipinas dahil nag-expire na ang kanyang working visa. At hindi naman siya makakapag-apply ulit gawa ng kanyang edad. Kaya kapit sa patalim daw na pumatol ito sa Hapon at nagpakasal dito.
Habang nasa bahay si nanay at ang bago niyang asawa ay ipinakilala niya rito si tatay bilang kuya. At dahil nasa iisang bahay lang kami ay lantarang nasasaksihan ni tatay ang kataksilan sa kanya ni nanay. Ang paglalampungan ng mga ito, ang paghahalikan ng mga ito. At oo, ang mga kahalayan ng mga ito ay pikit mata na lamang tinatanggap ng aking ama. Kahit batid kong sobrang durog sa kanyang pagkatao ay alam ko rin na labis niya itong tinitiis. Simula kasi nung nakilala ni nanay yung Hapon, ay ito na ang sumusuporta sa amin. Nakapag-aral kami. Hindi na sumasala sa oras yung pagkain. At oo, ito na rin ang naging dahilan kung bakit itinigil ko na ang pagtatrabaho sa isang club. Oo, Boss J. Naging callboy ako ng 4 na taon simula nang pinabayaan kami noon ni nanay. Simula nang nasa Saudi siya at hanggang nakatatlong taong wala siyang padalang suporta noon sa amin nung nasa Japan na siya. Hindi ko naman kasi kakayanin yung pang-araw-araw na gastos kung aasa lang ako sa pagiging kargador. Kaya't sa ayaw ko man at hindi ay pikit mata kong tinanggap ang inialok sa akin ng isang matrona na nakilala ko noon sa isang restaurant. Binigyan niya ako ng ilang piraso ng perang papel kapalit ng katawan ko. Sa murang edad noon na 16 ay ibinigay ko sa kanya ang katawan ko. Wala akong lakas para tanggihan ang 3 piraso ng perang papel na yun eh. Kesa naman halos sumuka ako ng dugo sa pagiging kargador at kumikita lamang ng barya. Sino ako para tumanggi pa? Kahit alam kong madumi ang gawain ng pagiging callboy. Pagkatapos ng 6 na taon, ay napuno ng liwanag ang aming tahanan. Literal na napuno ng ilaw ang salas ng aming bahay. Wala na si tatay. At heto ako sa harap ng wala ng buhay niyang katawan. Panay ang tulo ng luha ako. At sinisisi ko siya. Kahit wala na siyang buhay at hindi na niya ako kayang sagutin pa, ay tinatanong ko siya kung bakit niya pinayagang mangyari ang lahat ng ito sa buhay niya. Kahit ikadurog pa ng kanyang pagkatao at ikawasak pa ng kanyang puso, ay dalawang bisig niyang niyakap ang kapalarang ipinaranas sa kanya ng aking ina. Bakit niya hinayaan na ituring siya ni nanay na ibang tao at ipumukha sa kanya ng lantaran na mayroon ng bagong nagmamay-ari ng posisyon niya bilang asawa nito?
Pagkatapos noon ng isang buwang bakasyon nila nanay at ng asawa nitong Hapon sa amin, ay bumalik na sila sa Japan. At hindi na muli pang nagpakita pa sa amin. Doon na nagsimulang pabayaan ni tatay ang kanyang sarili. Lagi na lang itong malungkot. At may ilang gabi na naririnig kong umiiyak ito sa kanyang higaan. Nakakadurog ng puso. Pero wala akong magawa. Kung ako na anak lang ay labis na nasaktan sa ginawa ni nanay, paano pa kaya ang nararamdaman ng isang asawang pinagtaksilan? Dinapuan ng sakit si tatay. Pneumonia. At pagkaraan ng isang taon, ay tuluyan siyang iginupo ng kanyang sakit. Sa ikatlong araw ng burol ni tatay, iniluwa ng pintuan ng aking ina. Pagkatapos ng 3 taon, ay muli itong nagpakita sa burol pa ng aking ama. Ni hindi man lang ito kinakitaan ng luha. Sadyang wala ng pagmamahal si nanay sa tatay ko. Ang sabi niya lang, at least tapos na ang paghihirap nito at makakapagpahinga na. Sabi niya pa, kukunin niya na daw kami magkakapatid. May bahay na daw siya sa Cavite. Ipinatayo ng asawa niyang Hapon. At doon na raw kami magsisimula ng panibagong buhay. Walang tigil ang pag-agos ng luha ko habang itinatanong kay nanay ang salitang bakit. At yung isang salita pa lang yon ay alam niya na ang kahulugan. At alam niya na, nakahanda na siya sa kasagutan. Noong nagpunta daw siya ng Saudi, ay may plano na sila ni tatay na mag-iipon siya doon at ang maiipon niya ay gagamitin upang maipambayad sa nakasanla naming bahay. Dahil kung hindi ito matutubos, ay baka sa tulay ng Quiapo na kami malamang pulutin. Kaya pala hindi siya nakakapagpadala noon. Ang iba sa naipon niya ay gagamitin niya naman para makapag-apply sa Japan. Alam din yun ni tatay. At alam din ito nang makahanap si nanay ng Hapon na papakasalan upang makaahon kami sa hirap. At para magbago ang buhay namin magkakapatid balang araw. Pumayag si tatay sa set-up na yun. Sa planong iyon.
Kasi sa kalagayan niya daw ay hindi niya na maibibigay sa pamilya niya ang buhay na ipinangako niya noon kay nanay. Na gagawin niya ang lahat, makaahon lang kami sa hirap. Ang hindi lang kasali sa plano ay ang katotohanang binago ng Japan ang puso ni nanay. Na habang nasa proseso sila ng plano ng pagbabago ng aming buhay ay kasabay nitong babaguhin ang damdamin ni nanay. Nakasabay nitong maglalaho ang pagmamahal niya sa aking ama. Pero maging ang aspetong yun ay maluwag rin tinanggap ng aking ama. Ang lahat ng nangyari ay isang napakalaking sakripisyo at isang kadakilaan ni tatay para sa aming mga anak niya. Pero bakit ganun? Bakit hindi nila hinayaan na malaman ko rin ang planong iyon? Dahil kung nalaman ko lang yun noon, ay hindi ko sana hahayaang malubog ang sarili ko sa putikan. E di sana ay hindi ako naging manhid. E di sana ay hindi ko tinanggap ang inaalok sa akin ng magulong lipunan. At sana ay hindi ko na pinasok ang maduming trabaho na nagpadumi rin sa aking pagkatao. Paano ako? Hindi ko naman maibabalik pa ang nadungisan kong dangal kahit anong paliwanag pa ang sabihin ni nanay ngayon. Tapos na yun. Nangyari na ang lahat. Boss J, nasa poder na ngayon ni nanay ang tatlo kong kapatid at hindi ako sumama sa kanya. Ibinenta ni nanay yung bahay namin at ang pinagbentahan ay ibinigay sa akin para magamit ko raw sa pagsisimula ng bagong buhay. Alam ni nanay na kakayanin ko nang mabuhay mag-isa. At ano't ano man ang mangyari ay alam ko naman kung saan ko sila pupuntahan. Ayoko na rin namang manatili sa aming tahanan dahil andoon lahat ang malulungkot na alaala ng napakasalimuot kong pinagdaanan na ayoko nang maalala pa kahit kailan. Sa ngayon ay nakatira ako sa isang townhouse bandang Bulacan. Tinapos ko ang pag-aaral ko kahit mag-isa lang ako sa buhay. Sa edad kong 30 years old, ay single pa rin ako. Mayroon kasing bahagi sa puso ko na nahihiya akong manligaw dahil marahil sa pinagdaanan ko noon. Pero umaasa pa rin ako na darating ang panahon na magkakaroon ako ng sarili kong pamilya. Hanggang dito na lang, Boss J. More power sa channel mo.
May kanya-kanyang pinagdadaanan ang bawat tao. Ang sabi nga nila, walang tao na walang problema. Totoo yun, no? Iba't iba lang ang level ng hirap na pinagdadaanan natin. May magaang na problema pero sobrang hirap na yon para sa iba. Mayroon namang malala yung problema pero chill-chill lang, pasipol-sipol pa. But kidding aside, yung napagdaanan mo, Lester, ay isang napakalaking hamon sa'yo bilang isang anak at isang kuya ng iyong mga kapatid. At hanga ako sa'yo dahil ginampanan mo ang lahat ng responsibilidad at hindi ka nagpabaya, hindi ka sumuko. Halos itaya mo pa maging ang iyong dangal. Alam mo, Lester, kung para sa'yo ay nawalan ka ng dangal dahil sa pinasukan mong gawain ay hindi yan totoo. Kasi kung sinubukan mo lang mag-open up sa iyong mga kapatid, ay alam kong isa lang ang sasabihin nila sa'yo, na napakadakila mong kuya para sa kanila. Kasi itinaya mo ang lahat, ang buo mong lakas at pagkatao, mabuhay mo lang sila. Kung ano man ang pinagdaanan mo, isipin mo na lang na bahagi na lang yun ng nakaraan. At ang mahalaga ay bagong tao ka na ngayon. Focus na sa present. Nawa ay magsilbing aral at inspirasyon sa'yo ang mga experiences mo para sa matuwid na paglalakbay mo sa future. Good luck sa'yo, Lester. Darating ang love life. Tiwala lang. More power din sa'yo and God bless.